Hello mga Ka idol, pauwi na ko galing sa ano, work. Alas 8:30 na ng gabi. Alas 8 pasado na. Pauwi na ako. Nagbabike lang. Oh, nagbabike lang ako mga Ka idol. Galing na naman sa trabaho. Uwi na naman. Ito na ako sa ano, Pag-asa. Sa Pag-asa, sa may lampas na ng ano, Rosario. Ano sa Rosario? Pan de Manila mga Ka idol, may Pan de Manila pala dito. Malamig na ng gabi. Kanina, ang init-init kanina. Ngayong gabi na, malamig na. Malamig na ano, simoy ng hangin. Kaya hindi na masyadong maraming sasakyan ngayon. Eh, gabi na eh. Alas 9 na ng gabi. Malapit na ako sa ano, sa Sorrento. Meron pa nga nagbabike dito. Malapit na sa condo. Puro na lang. Caltex. Caltex. Ay, dandahan lang nga ako. Kasi marami ang sasakyan dito. Nag-cross-cross ang mga kalsada dito eh. Marami na sasakyan. Ayun.